Hello mga kaibigan, naranasan nyo ba yung ganito, yung electric fan ninyo, mahina umikot? Yung dalawang electric fan na yan, naka number one. Itong sa kanan, mabilis yung ikot niya. Yung sa kaliwa, ayan, mahina, hirap siyang umikot. Ang papalitan natin dyan ay capacitor para babalik yung dati niyang sigla. Yung parang sa kanan. Yung capacitor niya nandito. Tatanggalin lang natin itong cover niya. Nakalas na natin yung head ng ating electric fan. Ang brand nga pala ng aming electric fan ay Asahi. Yung capacitor niya dito nakapwesto. Ayan, nakaganyan. Ang ipapalit natin ito. In-order ko lang ito sa Shopee. Kailangan, kung ano yung nakasulat dito, yun din dapat nakasulat dito. Uh, ito yung one point five yun, one point five. Tapos fifty sixty, ayun, fifty sixty. four fifty V A C, four fifty V A C. Tapos forty eighty-five twenty-one, forty eighty-five twenty-one. Ayan, para compatible talaga yung ilalagay ninyo. Ayan, puputulin ko to, tatanggalin ko na to, tapos ito yung idudugtong ko. Ayan na mga kaibigan, pinalit ko na yung bago natin na kapasitor. Huwag natin kalimutan lagyan ng electrical tape yung pinagdugtungan natin. Ayan, for safety. Ibabalik ko na yung uh, ito, mga binaklas natin. Tapos uh, itest na natin. Sana ay gumana. Moment of truth na tayo. Yan, hindan, hinanda na natin. Itong nasa kaliwa, yun din yung, yan yung ano, ginawa natin, pinalitan natin kapasitor. Yun yung uh, okay pa yung kapasitor niya. So, try natin na pagganahin. Uh, turn on muna anak, number one. Tapos yung sa kanan, number one. Ayan. So, makikita natin yung difference. Yung sa kaliwa, sobrang tamlay niya umikot. Makikita naman ninyo sa unang video na uh, mahina siya umikot. Ayan, kapasitor lang yung papalitan natin doon. So, okay. Nakatipid tayo sa labor. Success ang ating uh, D I Y.